What's up, guys? So for today's video ay magtitimpla tayo ng salt water or yung gagawin na natin siyang salinity. So yan, dyan tayo kumuha sa ating system ng panghahalo natin. Ayan. So ito ay fresh water pa rin. Tapos nakapag-test na tayo ng chlorine dyan. So wala nang chlorine. Positive na. Ayan, sobrang linaw ng tubig. Ayan. So ngayon ay gagawin na natin siyang salt water. So ayan. Bali, kukuha lang kayo ng galon tapos isi-shake nyo dyan. Dyan nyo tutunawin. Ito yung gamit natin. Blue Creature Sea Salt. Ayan. So ibubuhos lang natin dyan. Dito tayo nagbuhos sa pangalawang chamber. Ayan. Ayan. So ibubuhos nyo lang yung hinalo nyo. Dapat matunaw siya at walang matira doon sa may pinang-mix nyo na bottle or galon.
Yun oh, bumubula na oh. <laughs>
Ayan. So ito na siya. Ayan, mapapansin nyo nag-iba na yung bubbles. Sobrang maliliit na yung bubbles. Ayan. Ayan. So ibig sabihin niyan ay ang water natin ay maalat na. And para ma-check nyo yon, gagamit kayo nitong refractometer. Ayan. Ito yung pan-check natin ng salinity. Ayan. Ayan. So ang dapat na reading na gusto ng mga crabs ay dapat ay nasa 0.15 hanggang 0.25.
Pasok mo. Oo.
Ayan. May bubbles na rin dito sa skimmer natin, kaso di gaanong mabubbles kasi wala pang ammonia. Ayan. Or malinis pa ang ating system kasi wala pa yung mga crabs. So hanggang dito lang muna ang ating video, guys. See you on my next vlog.